Ito ang masarap na mangga, maniba-niba na. Haring Bangis, okay lang po ba kumain ng prutas at gaano po karami? So ayan guys, nandito tayo ngayon sa ating bakuran. Dito may mga prutas at may mga gulay. Actually dito may sili pa nga oh. Diba? Ayan mga sili. Ayan yung mga pananim namin dito. At ayan po ang pwede nating kainin. Ito, meron tayo dito ngayon, oh, mga kalamansi. Puro natural lang tayo guys. Natural yung mga pagkain natin. Ito ay suha. Pakita mo suha. Ito, maliit pa. Yan. Pag lumaki, pwede natin kainin. Ito nga guys, may ano pa, may talong. Ito guys, may talong. Ayan, pag nahinog na yan, ayan, mga natural lang yan. Ayan, natural. Ganyan. Gaano pa karami? Siyempre, sa isang araw dapat huwag ka masyado marami magprutas kasi mataas ang sugar ng ibang prutas. May mga carbs din yan. So, kung nagda-diet ka, kung may goal ka, gusto mo magkaroon ng abs, syempre hindi ko masasuggest sa'yo na maraming prutas kainin mo. Pwede kang kumain, healthy ang prutas, pero moderate lang. Kuha tayo. Ito, ito. Ito, ito, ito. Mukhang hinog na. Ito. Subukan natin ito isa. Ito. Ayan. O, yan, may dagta pa. Nakita mo ba yun? Sa dagta. Tara. So, babalat at bango. So, ayan to guys, ha. Kuha tayong kutsilyo, syempre. Tapos, syempre, meron tayong salt. Rock salt. Para healthy. Yan o. Tignan mo naman. Tignan mo naman yan. Ang sinasabi ko, oh. Ang tawag sa gantong mangga, ang tawag sa gantong mangga? Hindi, hindi, yung ano, yung medyo mahinog-hinog. Hindi, ano ba yun? Mani-maniba. Yun, maniba-niba na. Ito ang masarap na mangga, maniba-niba na. Ayan, oh. Siyempre, ganito po magbalat ng mangga. Ayan, oh. Paikot-ikot lang. Ayan, oh, sarap nito, oh, guys, oh. Kaya kung ako sa inyo, healthy, be healthy, guys. Ayan, oh. So, ayan, patapos na ang ating pagbabalat ng mangga. Ayan, balatan na natin ng mangga at tignan natin. So, gaano ba karami? Siguro sa isang araw, kung gusto mo talaga mag-Indian mango, siguro mga dalawa. Palag-palag na yan. And syempre, ayan oh, sarap oh. Pakita mo. Lapit mo dito. Ayan oh, sarap oh. Meron tayo dito ang rock salt. Ayan oh, rock salt. Ayan oh. Sausaw mo lang na ganyan. Ayan, oh. Sarap. Sarap talaga ng natural foods. Healthy, di ba? So, ano bang hinihintay nyo? Eat healthy.